O. Oh. O, oh, sige. Sige daw, i-open close mo daw yung ginawa mo. Ah, oh, close na yan. O. Oh. O, oh, open. O. Oh. O, oh, ano tawag dyan? Ano ba yung gawa mo? O. Oh. Tumaas. Oh, ganun. Lagi yung chan, may round. Oh, ganun. Oh, sige na. Ma, isa pa. Nag-operate. Ah, taas niya, itaas niya. Okay. Oh, pag ayaw na itaas. Diyan na, ah. Hindi na niya gagamitin. Okay. Ah, close mana? Drive na Ah. Hmm. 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 Oh, wala pa. Oh, galing, kuya.